Ito po ay uh, uh, isang uh, petisyon para i-cite in indirect contempt of court si dating Senador Leila de Lima, uh, si Senator Risa Hontiveros, si Representative Edcel Lagman, si Nato Reyes at iba pang mga tao uh, at abogado ni Senador de Lima dahil sa paglabag sa patakaran na sub judice, na ibig sabihin kapag mayroong kaso na nakabinbin sa hukuman ay uh, hindi po dapat kayo nagko-comment tungkol sa merits or demerits of the case. So ito po yung nilabag nila kasi nung hindi siya binigyan ng bail ni Judge Buenaventura, eh dakdak sila ng dakdak kung ano yung sinasabi nila social media, sa print media, sa ano, sa television, eh hindi po, ayan po yung labag sa rules of court kasi naiimpluwensyahan po yung hukuman at nabubuli yung hukuman.
So sa tingin nyo, attorney, ay uh, enough ito para pakinggan po ng korte ito pong ipinile po ninyo na uh, ito sa contempt?
Eh, sana naman po, sapagkat uh, ang uh, pinoprotektahan po namin dito ay ang integridad ng uh, hukuman at ang integridad ng uh, judicial process at ang panghihimasok ng isang legislator na katulad ni uh, uh, Senador uh, uh, Hontiveros dito sa mga gawain ng hudikatura na lumalabag din sa doktrina ng separation of power.
Attorney, may gusto ko pang idagdag?
Wala, kailan naman yun.
Ayan, okay na.
<laughs> Salamat, Patrick.
Thank you, attorney.
Ha?
Opo, thank you, thank you.
Thank you so much.
Ito, attorney, dati, joke-joke lang to ha, kasi dati, nasa Supreme Court tuloy, pinaparin ko sino mas matangkad kayo ni attorney Te. Sino mas matangkad kayo?
Uh, for the record, ako mas matangkad. <laughs> Hindi, kasi kaibigan natin yan si Teddy Te, di ba? Uh, ang pangalan niya, Teddy Te. Ang pangalan niya, Tite.
Attorney, Attorney Tite.
Tite. Teddy Te eh. Ang kaibigan niya si